Mahina pa rin ang katawan mo, Lolong. Masyadong malaki ang pinsalang tinamo mo dahil sa tama ng mga baril.
Siguradong pilay na si Julio. Marami sa armas at tao niya nasa warehouse. <laughs>
Pero hindi pa rin natin alam kung nasaan ang kuta ni Julio.
Matinik si Julio, pero mahahanap at mahahanap din natin sila, Lolong. Sigurado yan. <laughs>
Kuha ito ng tao ko sa bagong mansyon ni Dona.
Buhay pa rin palang hayop na Ivan na to.
Malapit na, Lolong. Ito na ang tamang pagkakataon. Makakapaghiganti na tayo sa kanila. Mapapatay na natin ang hayop na si Dona. Pati na rin si Ivan. At pagkatapos itutumba naman natin si Emilio.